Pagbibilisin sa tatlong minuto ng pambansang pulisya ang kanilang pagresponde laban sa krimen. Isa yan sa mga inilatag na hakbang ng PNP para sa pinaigting na police visibility sa Metro Manila. Kasunod ng utos ng Pangulo, nakatutok si June Veneracion. May 21,000 na polis ang idineploy para sa pinalakas na police visibility operation sa Metro Manila. Ito ay bilang tugon sa utos ni Pangulong Bombong Marcos na dapat baramdaman ng publiko na ligtas sila kahit pa sabihing bumaba ang crime rate. May disconnect kasi ang crime statistics versus what people feel. Ang importante dyan, people feel safe. That's the only metric that matters. We will add 10,500 coming from the mobile forces. Ito po ay uh, i-deploy natin sa mga piling lugar, kagaya ng kalsada, yung may high density na na mga lugar. Magpapatupad daw sa Metro Manila ng 3-minute response time laban sa kriminalidad. Patakarang umiiral na sa Quezon City. Magiging bahagi raw ito ng sukatan ng performance ng mga ground commander. Magkakaroon na rin ng Unified 911 na patatakbuhin ng Department of Interior and Local Government. Ito raw ang ipapalit sa iba't ibang emergency hotline ng mga lokal na pamahalaan. Once we implement the 911 system, then I think after the implementation, within three months after, mararamdaman naman ang buong Pilipinas yan. Ang mga pagbabago ay nangyayari sa harap ng napipintong pagreretiro ni PNP Chief Romel Francisco Marbil. February 6 pa dapat nagretiro si Marbil pero inextend ng Pangulo ang kanyang termino ng apat na buwan. Sabi noon ng Pangulo, merong very strong argument para panatilihin sa pwesto si Marbil, lalo't kasagsaga noon ng kampanya magtatapos ang term extension ni Marbili sa June 7. Sabi ni Rimulya, nakausap niya na ang Pangulo sa kung sino ang susunod na PNP chief. Meron na siyang napili, pero hindi na lang natin na siya mag-announce. What the of the choice? Uh, excellent, excellent choice. Ah, uh, very qualified, very dynamic, good track record. Just follow the reform, tuloy-tuloy po, and just improve it. Mas maganda po ang Philippine National Police. You can see a better Philippine National Police. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, Nakatutok, 24 Horas.